Moscow, ikawalo ng Mayo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang eroplano na nagdadala sa lider ng Tsina ay lumapag na sa lupa ng Rusya. Si Xi Jinping ay bumaba mula sa eroplano at nagtungo sa Kremlin, kung saan makikipagkita siya kay Putin. Hanggang dito, wala namang mali, di ba? Sa huli, sila ay magkaalyadong malapit. Pareho na nilang sinabi na walang hangganan ang kanilang pakikipagpartner. Putin. Tinawag na ni Putin si Xi bilang mahal na kaibigan. Gumanti si Xi, tinawag si Putin na matagal nang kasama. Para sa buong mundo, isa ito sa pinakamalalaking alyansa sa kasalukuyan. Pero paano kung sabihin ko na sa likod ng mga pampublikong pagpapakita ng pagkakaibigan na ito, mayroong isang ganap na magkaibang realidad? At paano kung lahat ng ito ay isang harapan lang? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang ibang pananaw tungkol sa nangyayari. At maiintindihan mo kung ano talaga ang nasa likod ng alyansang ito ng Tsina at Rusya. Para maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa pagitan ng Tsina at Rusya, may isang detalye na hindi napansin ng marami. Tinutukoy ko ang isang pangyayari na naganap noong ikadalawamput pito ng Pebrero, dalawang libo't dalawampu't dalawa. Bigyang pansin na yon ng mabuti ang petsang ito dahil isa ito sa mga susi sa palaisipan na ito. Sa araw na ito, eksaktong tatlong araw matapos salakayin ni Putin ang Ukraine, may isang pambihirang nangyari sa mga pasilyo ng kapangyarihan sa Moscow. Ang Federal Security Service, na pangunahing ahensya ng seguridad ng Russia, ay lumikha ng isang ultralihim na programa ng kontra-intelihensiya. Ang codename ng programang ito ay E N T E N T E four. Ang salitang ito ay maaaring iugnay sa pag-unawa, kasunduan o alyansa. Tulad ng nakikita mo, hindi basta-basta ang pagpili ng pangalang ito. Isa itong ironikong pagtukoy sa lumalalim na pagkakaibigan ng Rusya at Tsina. Pero sa likod ng pangalang iyon, mayroong napakaseryosong pag-aalala. Bakit eksaktong tatlong araw pagkatapos ng pananakop? Well, ang sagot ay magugulat kayo.
Sa loob ng tatlong araw, napagtanto ng Rusya na nakagawa sila ng malaking estratehikong pagkakamali. Hindi ko lang tinutukoy ang digmaan sa Ukraine. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na mas malaki pa. Tingnan mo, nang magpasya si Putin na salakayin ang Ukraine, kinailangan niyang ilipat halos lahat ng kanyang mga mapagkukunan sa espiya at intelihensya papunta sa front ng Ukraine. At para magkaroon ka ng ideya, noong dalawang libo't dalawampu't tatlo lang, natuklasan ng Ukraine ang apatnapu't pitong Russian spy networks na gumagana sa kanilang teritoryo. Ibig sabihin nito, halos lahat ng Russian spies ay nakatutok sa Ukraine, kaya naging vulnerable ang mismong Russia na apat na libong kilometro ang layo mula sa Moscow. At ang Tsina? Sige. Napansin nila ang gintong oportunidad na ito. Noong Hunyo ng dalawang libo't dalawampu't apat, may mga ultralihim na dokumento mula sa Federal Security Service na na-leak sa internasyonal na media sa pamamagitan ng isang grupong tinatawag na Aris Leaks. Ang ibinubunyag ng mga dokumentong ito ay talagang nakakaintriga. Ipinapakita nila na sa likod ng lahat ng pagpapanggap ng pagkakaibigan na nakikita natin sa media, mayroong isang ganap na magkaibang realidad. Sa mga panloob na dokumento, serbisyo ng intelihensya ng Rusya mismo ay tumutukoy sa Tsina hindi bilang kaalyado, kundi bilang kaaway at seryosong banta sa seguridad ng Rusya. Anim na ahensya ng intelihensya mula sa kanluran ang nagsuri sa mga dokumentong ito at kinumpirma ang kanilang pagiging totoo. Nakumpirma rin ng New York Times ang katotohanan nito sa pamamagitan ng maraming independenteng pinagkukunan. Hindi tayo nag-uusap tungkol sa mga teoryang konspirasyon. Pinag-uusapan natin ang mga opisyal na dokumento ng pamahalaan ng Rusya. Alam ko na sa mga ganitong pagkakataon, maaaring nagkakamot ka ng ulo at iniisip, paano nangyari ayon? Kung talagang magkaibigan sila, bakit gagawa ang Federal Security Service ng isang espesyal na programa para protektahan ang sarili nila laban mismo sa Tsina? Ang sagot ay nasa mahalagang araw na nabanggit ko kanina, sa ginawa ng Tsina kaagad pagkatapos lusubin ni Putin ang Ukraine. Pansinin ninyo ang pattern na ito. Kaagad pagkatapos magsimula ang digmaan, sunod-sunod na dumating sa Rusya ang mga opisyal mula sa mga kumpanyang Tsino sa depensa at mga institusyong konektado sa intelihensya ng Tsina. Hindi sila mga turista, hindi rin sila mga karaniwang mamumuhunan, kundi mga espiya na nagpapanggap na negosyante. Napaka-espesipiko ng kanilang layunin. Ayon sa mga dokumento ng Federal Security Service, interesado ang Tsina sa impormasyon tungkol sa mga paraan ng pakikidigma gamit ang mga drone, modernisasyon ng military software, at higit sa lahat, mga paraan para labanan ang mga bagong uri ng sandatang kanluranin.
Sa madaling salita, ginagamit ng Tsina ang digmaan sa Ukraine bilang isang napakalaking laboratorio para pag-aralan ang teknolohiyang militar ng NATO. Isipin ninyo ang katalinuhan ng estratehiyang ito. Habang ang Rusya ay napapagod sa pakikipaglaban gamit ang mga kanluraning armas sa Ukraine, ang Tsina ay nangangalap ng mga impormasyong second-hand tungkol sa mga parehong armas na iyon nang hindi kinakailangang makipagbanggaan ng direkta. Parang nagkaroon sila ng access sa mga lihim militar ng Amerika at Europa sa pamamagitan ng likurang pinto. At hindi lang doon nagtatapos iyon. Partikular na interesado ang Tsina sa impormasyon tungkol sa abyasyon, isang larangan na lagi silang nahuhuli kumpara sa Rusya. Ipinapakita ng mga dokumento na kinukuha ng Tsina ang mga dating empleyado ng mga pabrika ng eroplano sa Rusya at pati na rin ang mga empleyadong kasalukuyang nagtatrabaho roon, ngunit hindi nasisiyahan dahil sa mga ginawang pagbabawas ng gobyerno ng Rusya sa mga programang militar. Ngayon, kung mahilig ka sa mga usaping militar, malamang alam mo na may hindi mapapasubaliang kasaysayan ang Tsina sa pagkopya ng teknolohiyang militar ng kanluran.
Gusto mo ba ng halimbawa?
Noong dalawang libo at labinlima, iniulat ng Naval Institute ng Estados Unidos na malaking bahagi ng modernisasyon ng militar ng Tsina ay nangyari sa pamamagitan ng pagkopya ng mga sistema ng armas ng Amerika. Ang maalamat na fighter jet na F tatlumpu't lima at ang mga hindi pinapilutang sasakyang pandigma na X forty-seven B ay may halos magkaparehong katumbas na Tsino. Ngayon, ginagawa rin nila ang parehong bagay sa teknolohiyang Ruso at hindi direkta sa mga sandata ng NATO na ginagamit sa Ukraine. Pero ito ang nagpapalalim pa lalo ng interes dito. Ang R A N D, isang organisasyon sa Estados Unidos na pangunahing gumagawa ng pananaliksik sa larangan ng politika, ay gumawa ng ulat noong Pebrero ng dalawang libo't dalawampu't lima na nagpapahiwatig na ang Tsina ay hindi ganoon kahanda sa militar gaya ng inaakala. Ito ay dahil ang People's Liberation Army ay ginugugol ang apatnapung porsyento ng kanilang oras sa pagsasanay sa mga usaping politikal, hindi sa totoong paghahanda militar. Ibig sabihin nito, sa ibang salita, alam ng Tsina na kailangan nilang punan ang kahinaang ito sa pamamagitan ng paggaya, para hindi na sabihin pa, ng teknolohiya mula sa ibang mga bansa.
Ngayon, punta naman tayo sa ikalawang bahagi ng operasyong ito ng Tsina, na marahil ay mas matindi pa. Ang Tsina at Rusya ay may hangganan na umaabot sa apat na libo dalawang daan at pitong kilometro. Narito ang isang bagay na iilan lang ang nakakaalam. Matagal nang nagpapakita ng hindi kasiyahan ang mga nasyonalista ng Tsina tungkol sa isang kasunduan noong ikalabinsiyam na siglo na nagresulta sa pag-angkin ng Rusya sa mga bahagi ng Tsina na ngayon ay bumubuo sa lungsod ng Vladivostok. Pero sandali lang, mas lalo pang lumalala ang mga bagay. Noong Agosto ng dalawang libo't dalawampu't tatlo, naglabas ang Tsina ng isang opisyal na pambansang mapa na gumamit ng mga pangalang Tsino kapalit ng mga pangalang Ruso para sa iba't ibang lugar sa malayong silangan ng Rusya. Kung hindi iyon direktang mensahe para kay Putin, hindi ko na alam kung ano pa. Gaya ng nakikita mo, nagpapahiwatig ang Tsina na maaaring interesado silang bawiin ang mga nawalang teritoryo noon. Isa itong pattern na nakikita natin sa ibang mga rehiyon, gaya ng sa Taiwan. Ngayon, balik tayo sa mga dokumento ng Federal Security Service. Binanggit din doon na ang mga Chinese na scholar ay naghahanap ngayon ng ebidensya ng mga sinaunang Chinese na tao sa malayong silangan ng Russia na may layuning gamitin ang anumang matuklasan para impluwensyahan ang lokal na opinyon sa mga rehiyong iyon. Ito ang eksaktong taktikang ginamit ni Putin sa Ukraine na gumagamit ng mga historikal na dahilan para bigyang katwiran ang pananakop ng teritoryo.
Nabuo sa lugar, ilang beses ko nang sinabi na naniniwala akong ang mga Ruso at Ukranyano ay talagang iisang bayan. Sa ganitong diwa, ang buong Ukraine ay atin nang walang
Pag-aalilangan. Ang kabalintunaan dito ay matindi. Si Putin ay nagiging biktima ng sarili niyang estratehiya na ginagamit niya laban sa ibang mga bansa. Katulad ng sinasabi niya na ang mga Ruso at Ukranyano ay iisang lahi, maaari na ring sabihin ngayon ng Tsina na ang ilang rehiyon ng Rusya ay historikal na bahagi ng Tsina. Para makita ninyo kung paano mag-isip ng estratehiya ang Tsina, tingnan ninyo kung paano nila pinapaliwanag ang kanilang mga pag-aangkin sa South China Sea. Ibinabatay nila ang kanilang mga pag-aangkin sa dinastiyang Qin, na namuno mula dalawang daan at dalawampu't isa hanggang dalawang daan at anim A D. Ginagamit nila ang kanilang libong taong kasaysayan para bigyang katwiran ang modernong pagpapalawak ng teritoryo. Pero marahil, ang pinakamatalinong galaw ng Tsina ay nasa ikatlong larangan, ang Arctic. Ang pagbabago ng klima ay lumilikha ng trilyong dolyar na mga oportunidad para sa mga bansang ito. Yun ay dahil ang dami ng yelo sa Arctic ay bumaba ng pitungpung porsyento mula noong dekada otsenta. Ayon sa datos, maaaring ganap ng mawala ng yelo ang mundo bago pa man ang taong dalawang libo at tatlumpu.
Nito ay nagbubukas ng mga bagong rutang pangkalakalan na maaaring magbago sa pandaigdigang kalakalan. Ang ruta ng Hilagang Dagat na sumusunod sa baybayin ng Rusya ang pinakamahalaga. Ngunit mayroon ding Northwest Passage sa kahabaan ng baybayin ng Hilagang Amerika at ang rutang Transpolar na dumadaan sa North Pole. Kahit alin sa mga rutang ito ay maaaring magpaikli ng husto sa mga biyahe sa pagitan ng Asya, Europa at Hilagang Amerika na naglalaman ng bilyon-bilyong dolyar. Gusto ng Rusya na kontrolin ang mga rutang ito. Nakikita ni Putin ang Arctic bilang isang gintong oportunidad para mapunan ang mga pagkalugi sa ekonomiya dahil sa mga parusa. May mga bagong oportunidad din sa pangingisda na lumilitaw kasama ang mga species tulad ng Atlantic cod na lumilipat papunta sa Dagat Bering at Dagat Barents habang umiinit ang mga tubig. Pero dito tayo napupunta sa isang usapin na naging problema para sa Rusya. Ang mga parusang ipinataw ng kanluran. Ang mga parusang ito ay lalong nagpapahirap sa Rusya na mapanatili ang mga infrastruktura na mayroon na sila sa Arctic. At hulaan nyo kung sino ang nag-aalok ng tulong. Tingnan ninyo ang konkretong halimbawang ito. Ang kumpanyang Ruso ng likidong natural na gas, Novatek, ay napilitan ng palitan ang kumpanyang Amerikano na Baker Hughes ng isang kumpanyang Tsino para tumulong sa isang malaking proyekto sa Arctic. Hindi lang tumutulong ang Tsina, unti-unti na nitong kinukuha ang kontrol. Nagbabala ang mga dokumento ng Federal Security Service na maaaring maging mas mahirap para sa Russia na mapanatili ang kasalukuyang infrastruktura sa Arctic dahil sa epekto ng mga parusa sa ekonomiya. Sino pa ba ang mas angkop kaysa sa Tsina para mamagitan at pagandahin ang infrastrukturang ito? Maaaring gamitin ng Tsina ang kanilang kapangyarihang pang-ekonomiya upang ipautang ang Rusya sa pamamagitan ng mga proyektong pangkaunlaran ng infrastruktura na magbibigay sa kanila ng impluwensya sa mga umuusbong na rutang pangkalakalan na mas gugustuhin ng Rusya na sila lang ang may kontrol. At dito tayo dumating sa pinakasentro ng buong kwentong ito. Napahamak si Putin sa isang bitag na hindi niya matakasan. Aminado mismo ang mga dokumento ng Federal Security Service na ang mawalan ng suporta ng Tsina habang may digmaan sa Ukraine ay mas malala pa kaysa harapin ng direkta ang ginagawa ng Tsina para pahinain ang Rusya mula sa loob. Isipin ninyo ang imposibleng sitwasyon na kinasasadlakan ni Putin. Kung harapin niya ang Tsina tungkol sa espiya, mawawala ang nag-iisa niyang malaking kaalyado. Kung wala siyang gagawin, magpapatuloy ang Tsina sa pagnanakaw ng mga lihim militar ng Rusya, paghahanda ng mga pag-aangkin sa teritoryo, at pagkuha ng kontrol sa mga estratehikong yaman. Samantala, sa usaping ekonomiya, patuloy na kumikita ng malaki ang Tsina dahil sa kawalang pag-asa ng Rusya. Oo, bumibili ang Tsina ng langis mula sa Rusya, pero sa presyong mas mababa kaysa sa merkado. Noong dalawang libo at dalawampu't Tatlo, nakatipid ang Tsina ng mahigit sampung bilyong dolyar sa pagbili ng langis mula sa Rusya at Iran sa mas mababang presyo, sinamantala nila ang mga parusang ipinataw ng kanluran. Noong Nobyembre ng dalawang libo at dalawampu't apat, ang Tsina lamang ang naging pinakamalaking mamimili ng fossil fuel mula sa Rusya, na kumakatawan sa apatnapung porsyento ng mga benta at nagpadala ng limang punto pitumpu't isang bilyong dolyar kay Putin. Ngayon, huminto ka muna at pag-isipan ito. Ang Tsina ay nakakakuha ng mas murang fossil fuel kumpara sa normal na presyo sa merkado. Sa ibang salita, nalulugi ang Rusya sa pera dahil ginawa nilang pinakamalaking kliyente ng langis ang Tsina. Nagbebenta rin ang Tsina ng mga estratehikong materyales sa Rusya tulad ng germanyo, antimonyo at galyo na mahalaga sa paggawa ng mga drone at misil. Kasabay nito, ipinagbawal ng Tsina ang pagbebenta ng mga parehong materyales na ito sa Estados Unidos noong Disyembre ng dalawang libo't dalawampu't apat na sinasabing ito ay dahil sa paggamit ng mga materyales na ito sa militar. Pero paano naman ang Rusya? Wala bang problema sa pagbebenta sa kanila? Bakit? Dahil ba kumikita ka rito? Samantala, ilang kumpanyang pag-aari ng Estado ng Tsina ang nagbawas na ng kanilang pagbili ng langis mula sa Rusya dahil sa banta ng mga sekundaryang parusa mula sa kanluran. Ipinapakita nito na mas marupok ang ugnayan ng Rusya at Tsina kaysa sa inaakala at sapat na ang pera para mapalayo ang Tsina sa Rusya kapag ito ay mas maginhawa para sa kanila. Inilarawan ng Konseho ng Ugnayang Panlabas ng Estados Unidos ang paraan ng Tsina sa Rusya ng napaka-eksakto. Nakikita ng mga lider Tsino ang Rusya bilang isang transaksyonal na estratehikong oportunidad, hindi bilang isang emosyonal na koneksyon. Sinabi rin nila na hindi nagtitiwala ang Tsina sa Rusya sa anumang malalim na antas at nakikipagkasundo lang ito ngayon dahil ang mas malalawak na layunin ni Putin ay halos tumutugma sa mga layunin ng Tsina. At malayo ito sa tinatawag nilang walang limitasyong pakikipagpartner. Sa huli, sistematikong pinahihina ng Tsina ang Rusya sa pamamagitan ng ekonomikong pagsasamantala, habang pinalalakas nila ang kanilang militar sa pamamagitan ng pagnanakaw ng mga lihim ng Rusya at paghahanda ng lupa para sa mga hinaharap na pag-angkin sa teritoryo. Ang Tsina ay bumubuo rin ng bagong estratehiya para makakuha ng soft power sa gitnang Asya, simula sa Uzbekistan, mga bansang dating nasa ilalim ng impluwensya ng Soviet at nais muling makuha ni Putin.
O mga kaibigan, ito ang realidad sa likod ng walang limitasyong pakikipagsosyo nina Putin at Xi Jinping. Ang Tsina. Nakahanap ng paraan ang Tsina para sakupin ang Rusya nang hindi nagpaputok ng kahit isang bala. Ginagamit nito ang digmaan ni Putin laban sa kanya mismo, ginagawa ang dapat sanay alyansa bilang isang ugnayan ng pagdepende kung saan ang Tsina ang mandaragit at ang Rusya ang biktima. Para sa kanluran, ito'y dapat maging nakakabahala at makapagturo. Nakakabahala ito dahil ang isang pinalakas na Tsina gamit ang teknolohiyang militar ng Rusya at kanluran ay maaaring maging mas malaking banta. Isang aral din ito dahil ipinapakita kung paano kumikilos ang Tsina. Matiyaga, may estratehiya, at laging iniisip ang pangmatagalan. Sa susunod na makita ninyo sina Putin at Xi na magkasamang nakangiti sa harap ng kamera, tandaan ninyo ito. Sa likod ng mga ngiting iyon, may mas masalimuot na laro na nagaganap. At sa larong ito, sa tingin mo ba si Putin ay isang manlalaro o isa lang piyesa? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito para mas maintindihan ang kasalukuyang realidad ng geopolitika, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga kaibigan mong kailangan ding maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa mundo. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.